Yan, here again. Ligo-ligo sila ulit. Ayan, kung saan dito ulit tayo, kung saan ang preskong lugar. Ayan, sa ilalim ng puno, presko, mangga. Mm, mamaya magpipitas tayo ng bunga. Yan na guys, so, ganda ng aming tanawin. Mm, medyo blurred. Medyo nagpa-blurred. Ayan, ulit. Hindi na naligpit yung pole. Steady lang siya dyan. Kasi ligo-ligo daw ulit ang mga babies. Mm. Wow, kuha na ng pagkain si Ate Sis, oh.
Kumain ka na?
Dali, try lang natin dito ka.
Kumain ka na?
Ay, ano yan, bata? Bata, hindi na maliligo yan? Hindi na maliligo ang bata?
Hawakan mo lang muna dali.
Hindi naliligo ang batang yun, ah.
One, go.
Wah, ay,
Maghugas ka dun pa ah.
Ah!
hindi naligo yan? Ha? Ahon na yan, ahon na? Ahon na ang baby!
Dapat pala saksak mo kay Tita Onat yung tubig eh.
Oh! Ah!
Gopo ah.
Ah!
Ay, oh, ito na, sorry na.
Ah!
Oh, yan na, sorry na.
Oh.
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 <laughs>
Ay!
Gusto sa tubig eh, oh.
Aligo, aligo na.
Ay, gusto sa tubig.
Mainit na tubig.
O, yan na si Ate Sis. Magsiswimming na.
Oh, ako mabuti ito, ah. Wag angat. Hindi ka talaga makakaswimming.
Naku, baka makainom ng tubig yan, ah.
Angat mo lang siya pag pinapaligo. Magugutom na kasi ako.
Andun na sa ko kay Tito Onat, ang dami ng kanin.
Mm. Ay, tingnan mo muna yung anak mo, ha.
Ang bango naman ng isda, may sabon pa din.
Pupunta muna ako. Ah, punta muna ako doon.
Kumain ka na dun.
Tapos sinisilok siya ta.
Kumain ka na, ma.
Ta.
Papasaksak ko.
Yung ulam.
Papakuha mo yung tubig niya.
Oy, kunin yung tubig ng baby.
Papasaksak ko yung tubig.
Tay, tay.
Ayan na, guys. Ayan, nagpupuno pa yung isang pole. Ito.
Ay, sorry.
Ayan. Ayan, ah.
Basa ka, Bi. Lagot ka. Maliligo ka ba dyan? May maliligo dyan. Huwag nang gagalawin niya.
Ayan. Puno-punuin muna.
May maliligo dyan. Dito tayo daan, ma. Mas malapit. Ma, mas malapit.
Puno muna natin yan. Okay, basta muna tayo. Oy. Kayo nalunod dyan.
Ta, si, si Thirdy, oh.
Sige na.
Hello.
Kain daw muna sila.
Kain.
Ta, si Thirdy makulit, oh.
Ay, kain, kain. Uwi mo na.
Dali na, ubusin na to para makaligo na dyan. Pag ubus nito.
Okay na, bye. Uwi muna ako. Kakain. Bye.